Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So nga pala guys, nag-grocery kami kanina, mga alas, ano siguro kami umalis, mga 1 p.m. Ngayon po ay Saturday, January 27 guys. So nag-grocery kami, tapos bumili din kami ng mga frozen products. So yung last bili ko ng frozen product, Pampanga's Best, medyo nung ano pa, kailan ba kung November ba? November pa ata. November, October, parang ganun. So, hindi muna ako bumili dun kay Pampanga's Best, guys. Kasi, parang meron silang mga item na hindi ganun ka, ano sa akin, ka mabenta. So, <laughs> hindi ko sinisiraan. Pampanga's Best, ano. So, meron kasing ganun, di ba? Yung kung ano yung nakasanayan ng ating mga customer, yun talaga hinahanap-hanap nila. So, more on yung hinahanap ng ating mga customer ay mga CDO products, tsaka yung Pure Foods na hotdog. So, ayan. So, pakita ko lang sa inyo ang aking mga napamiling Pure Foods, mga frozen products, at saka magpa-price tayo guys at magkano nga ba ang aking patong sa mga napamili naming frozen items. So, start muna tayo guys ha. So, nga pala guys, ang napamili namin ay na umabot siya ng 4,015. So, Tender Juicy Hotdog, dalawang pack. So, ipakita ko lang sa inyo. Namali sila ng bigay sa akin. Ang sinabi ko sa kanila ay yung jumbo. Pero ang binigay nila sa akin, hindi siya jumbo. Yan oh. Yung medyo maliit. Cheese dog siya, pero hindi siya jumbo. Ang cost nito guys ay, ang isang ganito pack ay 200 pesos. Ang laman nito ay 30 peraso. So, ang cost niya guys, kung i-divide natin, nasa 6.6. So, ang bintahan ko ay 10 pesos ang isa. So, ayan. So, meron tayong magkano? Sa 10 minus 6.6, meron tayong 3 pesos and 4 centavos. So, ayan. So, kung times 30 natin kasi 30 yung laman, so mayroon tayong 102 pesos. O, diba? <laughs> Malaki din, diba? So, yan. Ano to guys? Cheese dog. Cheese dog. Ayan. Dalawang piraso. Dalawa siya. Ayan, dalawa to guys. Ganun, pareho sila. So, hindi siya jumbo yung isa. Ay, hindi jumbo. Hindi sila jumbo. Ah, wait. Oo nga, hindi jumbo. Yung 30 peraso, ano. Ayan. So, ilang percent nga ba yun, guys? So, ilang percent to? So, ang patong ko pala ng aking mga frozen nasa 15 up. So, kung ang cost niya ay 6.6 ang isa, so, ang bintahan ko 10, so less natin, 10 minus 6.6, 3.4 po ang aking kita. So, i-divide natin doon sa cost na 6.6, 6.6. So, ilang percent guys? Nasa 51%. So, yan.
Ayan. So, dalawa tayo, dalawang tender juicy hotdog. Tapos, next tayo guys, Nego cheese na CDO hotdog. Dalawa din, dalawang piraso. Yan, mabenta sa akin to. Yan. So, ang bentahan ko naman ito guys ay 13 pesos. So, yung ganito niya kasi meron siyang free, oh, 16 plus 1. So, meron siyang, so hindi ko siya kinakount yung isa. So, 16 lang. Dinidivide ko siya sa 16. So, yun guys, balik tayo. So, ang bentahan ko ng isa nito, 13. Tapos, ang cost ay 10.
Alin dyan? Ito?
<laughs> Ano yun, no? So, 13 divided, 13 minus 10.
Dalawa lima.
So, mayroon tayong 3 pesos na kita.
250 isa.
So, i-divide naman natin sa cost na 10 pesos.
Magkano ito, mami, alibaba?
So, ang ilang percent siya guys, nasa 30%.
Magkano ganito?
2.5. So, 30% guys.
Dalawa lima.
So, tingnan natin kung tama ba ang ating computation. So, 10 times 1.3, tama, 13 ang ating,
Yung ganito? Nasa dulo.
ang isang pirasong hotdog.
Ganito? 3 piso dalawa. Na lang.
Yan. Yan. So, next tayo guys, yung ano naman, yung idol hotdog na maliliit. So, bumili kami ng 15 piraso, yung ganito. Yan, 15 pirasong ganyan. Dito, puro siya, CDO, hotdog na maliliit. Yan. So, 15 piraso. Yan. Kita. Yan. 15 piraso yan guys. So, ang cost niya ay nasa 49 pesos. Ang bintahan ko naman ay 57. So, kung 57 ang cost, I mean, kung 57 ang aking benta, less po natin sa cost na 49, mayroon tayong 8 pesos na kita. Kung sa 8 pesos na kita, para makuha natin kung ilang percent, divide lang po natin sa cost na 49. So, 16% guys ang aking tubo dito. 16%. So, 16 point, ano ba to? 16, ayan oh. 16 something. So, tingnan natin kung tama ba ang ating computation, ano? So, 49 times, yan, pakita ko sa inyo, ah. 49 times 16%. Wait lang. 49 times 1.16. Para add na natin, guys, kasama yung cost at saka yung kita. So, ayan. O, 57. Tama. 56 point something. So, round off na natin. 57 po ang ating bintahan. Then sa ham naman guys, meron naman tayong Andrews ham. So ito talaga mabenta sa amin guys. Itong hotdog na ganito, yung CDO na maliliit, tapos yung Andrews ham. Pangmasa talaga siya. Yeah. So, ayan guys, oh. Ang dami niyan. Nasa 20 piraso na Andrews ham. Yan. So ang cost niyan ay nasa 40 pesos. So, ang bintahan ko naman ay 47. So, may kita tayong 7. So, kayo na lang mag-compute ko. <laughs> Basta ganun po yun guys, ang computation natin. Sa tocino naman, meron tayong tocino na 15 piraso.
Yan. Ito yung ating tocino. Wait lang. Halo na kasi ito guys. Buksan lang natin. So, di kita.
Hindi, plastic sa yelo.
So, ayan guys, balik tayo. So, ang aking tocino ay 15 peraso. 15 ng ating pinamili. Yan, di klaro kasi maliwanag. So, ang isa nito guys ay 63 pesos. Ayan. So, ang bentahan ko naman ay 73. Patong ko nito guys ay 10 pesos. So, mabenta ang tocino talaga. So, ayan ang ating mga tocino. Ayan. So, 15 peraso. Tingnan natin. So, kuha tayo ng upuan. <laughs> Oops. Para kanina pa masakit ang aking binte. So, ayan guys. Tocino, 15 peraso. Kano nga ba itong kita? So, 73 less 63. So, meron tayong 10 pesos na kita. So, divide natin sa cost na 63. So, ilang percent guys? Nasa 15. Almost 16%. So, ayan. So, ganun lang naman magpatong. More on, nasa 7 pesos, 8 pesos sa frozen. So, depende na sa inyo guys kung magkano ipatong nyo. Basta wag lang masyadong mataas ano, para mabenta ang ating mga frozen. Ayan. Ito yung ating tocino. So, meron din dito guys, 5 pirasong, dagdag lang ako 5 pirasong siomai. Yan. Kasi meron din naman naghahanap ng mga siomai. Pero hindi ganun ka benta talaga. Pero meron naghahanap. Pag wala, minsan wala na <laughs> silang choice. So, ayan. So, siomai naman guys, 5 piraso lang. Ang isa nito, 45 holiday siomai. Ang benta ko nito ay 52. So, meron tayong 7 pesos. So, ganun lang din guys para makuha nyo yung kung ilang percent ang patong ninyo. So, ayan. So, meron lang tayong 5 piraso. Lagay natin dito. Medyo malamig-lamig pa naman para mailagay ko na sa ref. Baka masira. Yan, 5 lang naman yun guys. Tapos, ano pa ba meron dito? Yung crispy burger. So, crispy burger, bumili lang ako ng 5 piraso din guys kasi meron pa akong stocks. So, nung December, namili kami ng frozen. So, hindi ko na siya na-vlog. So, ayun. Tapos, crispy burger, 5 piraso. Ang isa nito guys ay cost niya 58. Ang bentahan ko naman ay 66. So, meron tayong 8 pesos. Tama ba? 66 less 58. So, meron tayong 8 pesos. So, kung ilang percent nga ba yan? 8 divide 58. O, nasa 13% lang pala siya. Tama ba ako? 13% lang. So, 58 times 1.13. O, nasa 66, 65.54. Ganun lang, 13% lang siya, guys. Ayan, mabenta din ang ating crispy burger.
So, ilan lang naman yan, 5 piraso. Next ay, ano pa ba? Meron pa ba? So, wala na. <laughs> Skinless pala guys. Meron tayong, itong skinless naman ay nabili namin sa kabilang ano, tindahan kasi wala silang skinless dito sa mga pamilya namin dito sa itong mga to. Asan na ba yung ating skinless, daddy? Ayan, pahinga tayo ng skinless. So, bumili lang ako guys ng skinless. Masarap kasi siya. So, hinahanap-hanap ng aking Junakis. Ayan o, skinless na Pampanga's Best. So, nung order ko sa Pampanga's Best, meron din akong ganito. Yan. Yan, oh. So, ang laman niyan ay 6. Masarap siya. Masarap talaga siya. So, ang isa nito guys ay 60 pesos. So, benta natin ng 70. Yan, 70 pesos. So, meron tayong 10 pesos. So, ilang percent nga ba siya? So, 70 less 60, meron tayong kita na 10. Divide po natin sa cost na 60. So, ilang percent? Nasa 16. Oh, nasa 16% din siya, guys. Yan. So, yun. Yun ang ating mga napamili. So, total 4,015 po ang ating napamiling frozen product. So, meron pa din ako dito sa aking freezer ng mga frozen. Kaya lang guys na pala, nung namili ako nung ano, ng frozen ng Pampanga's Best, meron akong nabili, like yung sa parang nakalagayan, yung parang nakakap. Nasira siya. Ang bilis na nasira. Siguro kulang ako sa lamig. So, dapat pala talaga yung frozen na frozen talaga siya. So, ayun. So, yun lang ang aking mga frozen products, guys. So, ganun lang magpresyo, guys. Depende na sa inyo. Basta wag tayo masyadong mataas magpatong. Though, okay lang din yung ganun na, di ba, yung patong kasi gumagamit tayo ng kuryente. Diba? Actually, maliit, maliit lang yung patong nila, yung 7 pesos. 7 pesos, 8 pesos. So, ito na ang ating mga frozen, guys. So, ayan, na-display na natin. Itong mga nandito, guys, sa baba, ito yung mga bago. Tapos, itong mga nasa gilid, ang gulo, di ba? <laughs> So, ito yung mga luma ko. So, ito yung iba dyan, yung mga Pampanga's Best, yung mga Hungarian dyan. Oh, hindi pa talaga na benta. Tapos, yung nabili namin nung nakaraan, yung mga CDO, ang tawag dito, yung crispy burger. So, yan, mayroon pa. Konti na lang naman. So, yung iba, yan, corned beef, oh, yan, sa ano yan, Pampanga's Best. Tapos, yung Shanghai, ayan. Meron ding siomai sa baba, ayan, siomai. So, ayan. Yan yung mga natira kong frozen nung sa Pampanga's Best. Tapos, the rest, yung CDO na binibili namin sa palengke. So, ito naman yung bago sa palengke namin binili. So, ito naman guys, ang aming, sinama din namin yung binili namin para sa aming budget for 1 week. Yung bumili na kami ng karneng baboy, karneng manok. Ayan. Tapos, meron ding isda.
So, ayan. Para may stocks. Okay. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Bukas i-share ko sa inyo ang aming napamili na grocery. So, umabot kami guys ng 23,000. Ayan, grocery namin 23,000. Hindi po kasali yung isa pang napamila namin ng isang tindahan. Nasa 716 din siya. So, ayan. So, bukas guys. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!